What is up guys? Kumusta po kayong lahat? Ayan, so panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo at ngayong araw ay mag-iikot-ikot lang po ulit tayo rito sa amin, ano? At syempre, titingin-tingin po tayo kung ano yung mga makikita natin dito. At magtitingin-tingin na rin tayo ng pwede nating maulam dito, no? Ayan. At dito pala muna, muli ipakita ko lang po ito sa inyo, itong miracle fruit, no? Dito, ang laki, oh. Ayan. Miracle fruit po ito guys. Or calabash fruit. Ayan, oh. Nandito pa. Mabisa raw tong gamot sa iba't ibang uri ng sakit, no? So, ang ginagawa rito ay nilalaga. Parang kinukuha yung kanyang katas. Ayan, oh. Laki, oh. Ayan, so dito, punta muna tayo rito sa may part na yun dyan. At titingnan natin yung bataw dyan. Kung meron bang bunga na pwede nating ma-harvest, na pwede nating gawing ulam. Tara. Problema lang dito guys, eh, medyo madamo na itong daanan. Ingat-ingat na lang, baka merong ahas na <laughs> nakahambalang sa daan. Eto, nandito na tayo. So, medyo madamo rito sa part na to. Wala, walang gaanong bunga. Bataw po ito guys kung tawagin dito sa amin, no? Abot po yan dyan. Kaso nga lang, sa mga nakikita ko ngayon dito, eh, kaunti na lang yung mga bunga niya dito. Actually dito, dyan sa bahay namin, meron naman dyan mga puso pa ng saging na pwede natin gawing pang-ulam, no? So siguro mga next day, eh, yun yung kukunin natin, i-harvest natin at gagawin nating pang-ulam. Ayun, oh, so meron pa dyan, oh, puso ng saging.
Ayun, isang pabor lang guys, no? Sana sa mga bago lang po dito sa aking channel ay huwag niyo pong kalimutan na isubscribe po itong aking channel at pakipindot na rin po ng kanyang notification bell para lagi kayong updated sa ating Buhay Probinsya vlog na i-upload sa mga susunod pa na araw. Ayan. Dito guys, oh, maraming bunga itong mangga. Ang tawag nito rito sa amin is paho. Ayun, no. Malapit na itong mahinog guys, siguro mga 2 weeks or 3 weeks meron ng hinog to rito. Masarap pa naman to pag hinog. Ayan, so tambay muna tayo rito sa part na ito, dito sa may malilim ano. So medyo mainit kasi rito ngayon guys. Sa time check, magna 9:30 na po ng umaga. Ay talagang napakainit na. So buti rito sa kinatatayuan ko ngayon, merong hangin na dumadampi sa akin kaya kahit papano eh medyo masarap sa pakiramdam, no, kahit mainit yung panahon. So itong area pala dito, dati taniman namin to dito. Yung nakatanim naman dito is yung kamote. Ayan. At sa ngayon pala guys, so pagpasensyahan nyo na lang po muna itong nagagawa nating content, no? Dahil nga po sa nagsisimula pa lang tayo rito sa paggawa ng Buhay Probinsya vlog, no? At sana balang araw or sa mga susunod na buwan eh makagawa na rin tayo ng content naman na doon naman tayo sa dagat. So mag-iipon din muna ako ng pambili kahit yung net, no, para makagawa tayo ng net fishing doon sa may dagat. So actually medyo may kalayuan dito yung dagat sa amin. Mula rito sa bahay siguro nasa 4 kilometers sa yung layo. Meron na mga dalawang option papunta doon, pwedeng magmotor or pwedeng lakarin. So pag nilakad, meron namang daan dito. Ayan. Merong daan naman papunta doon kung gustong lakarin papunta doon sa may dagat. Ayan dito. So marami pang bunga tong mangga na to. Doon kasi sa Maynila ay talagang may kamahalan yung mangga doon. Halos yung isang kilo nasa 40 pesos. Samantala rito, ayan o. Ayan o, napakaraming bunga.
Kaya one to sawa to rito pag dumating na sa time na pwede na siyang kunin. Sa ngayon kasi maliliit pa or hindi pa hubal kung tawagin sa amin. Napakasarap pa tumambay dito sa ilalim nitong puno ng mangga kasi medyo malamig yung hangin. Kung pwede nga lang magtayo rito ng kahit na maliit na kubo, no? Actually malapit na lang din na to sa amin. Halos nandiyan na lang yung bahay namin. Ito. Kaso maliliit pa. <laughs> Ay. Ay. At isa pa sa pinaka gusto kong gawing content sana is yung doon tayo sa dagat. Yung namimingwit tayo or handline fishing, pati na rin yung net fishing. Kaso nga lang wala pa tayong, pagdating sa net fishing, wala pa tayong net na pwedeng gamitin. At pagdating naman sa handline fishing, nasira na yung bangka na binili namin. So nandun yung bangka sa bahay ng kuya ko. At hindi na raw pwedeng i-repair dahil nga sa talagang bulok na yung pangilalim nung bangka na yun. Kaya hindi na pwedeng i-repair. Nakasubok na rin ako sumama sa kanila nung October na mag handline fishing, talagang nakaka-enjoy. Lalo na kapag nakakahuli ka ng isda o nakakabingwit ka ng isda. Hindi naman gaanong kalakihan, no? Pero ang sarap lang sa pakiramdam na nakakahuli ka ng isda. So sana balang araw makagawa rin tayo ng content na regarding naman doon sa dagat. Yan, so ito na lang yung mga pananim dito sa amin. Ito, kamuting kahoy. Noong October, pag uwi ko rito, marami ditong tanim na okra. Ayan. Pero ngayon, kung makikita nyo, wala na. Halos itong kamuting kahoy na lang yung natira dito. Ito may sili. Kulay pula na. So kunin na natin to. At pwede natin itong ibilad at kunin yung kanyang mga buto para maitanim pa natin.
Grabe, napakainit. At meron din ditong mga pinya. Tanim to dati ng papa ko. Dito. Ay, ito, meron akong nakita na isa, dalawa. Kaso maliliit pa. Ayun, tatlo, apat. Maliliit pa nga lang. Eto. Ayun pa, oh. Doon pa. Ayun, lima. Meron pa doon sa bandang dulo.
Sabi, hingi, hingi, hingi. Hingi me, sabi, hingi me.